Helmet ano, pogi na helmet. Pwede na isara. Yes.
Thank you, kuya. Thank you.
Ayan, no problem. Hello guys, at yan, may helmet tayo dito na S E C. At ito guys, yung helmet ko na ginagamit dati. Ah, siguro di naman siya sobrang abuse. Ay, may humingi sa akin guys yung katrabaho ko. Yung bago namin katrabaho din. Pangit na daw yung helmet niya. Kaya naisipan ko, sabi niya, pahingi naman daw ng isang helmet. Sabi ko, apat yung helmet ko. <laughs> At yan, bibigay natin to kay Julius. At ito guys yung ginagamit kong helmet ngayon, yung Zebra. Yan, makita nyo. So yan guys, tara, tingnan natin si Julius at ibigay na natin tong helmet natin. At ito guys si Julius, yan. Nakita niya. Yan, kita ko na nagmamap. Yeah, laki oh. Yeah. Eh, ah. <laughs> Mabuksan mo. Kung kasya. Yeah. S E C helmets.
Alexa!
Use but not abuse yan.
Alexa! Alexa!
Yeah.
Alexa!
<laughs> Sukat mo nga. Kung kasya. Bago pang ano niya, strap. Sakto. Pogi. Eh, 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 sayaw mo na sayaw. Eh, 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 amate. Yo, bagay na bagay. Oh, mag-helmet ka habang nagmamap. Eh. Stig. Pogi.
Pwede nang isara ang pag naulan.
Pa, ang, ang mukha.
Pwede na isara ang pangmukha.
<laughs>
Paano mo ka? Paano mo ka?
Pogi ng helmet, ano? Pogi ng helmet. Pwede na isara. Yes.
Thank you, kuya. Thank you.
Ayan, no problem.